Hello, good morning mga ka-good vibes at kasimpleng buhay. Ito po ang trabaho natin. Isa tayong tsuper. Ito po ang ating mga routines bilang isang tsuper. Eh, kailangan meron tayong loyalty. Loyal tayo sa mga ilang bagay. Maraming bagay, halos lahat. Kasi bilang tsuper, kailangan tingnan nyo yung pupuntahan ko. Doon ako. Doon ako. Kailangan may respeto yung mga pinupuntahan natin. Ganun ba? Bilang isang tsuper, tingnan nyo, ang loyalty dapat ay nandun. Bilang tsuper, kailangan malamig ang ulo para palagi sumunod sa mga batas trapiko para sa ganun maiwasan ang mga iba't ibang sakuna o disgrasya na hindi naman natin gusto. Papunta na tayo sa ating unang destinasyon sa araw na ito, mga good vibes. Ayan, malapit-lapit na tayo sa ating destinasyon ngayong umaga, mga ka-good vibes. Ayan, sa mga kagaya kong tsuper, ingat sa mga, sa mga biyahe at pagmamaneho. Malapit na po tayo sa ating destinasyon. Dito, dito ang gusto ko. Alam nyo ba kung ma-, ano? Dito sa gasolinahang ito, magandang serbisyo. Ito, dito ako. Magandang serbisyo at ang mga tsuper ay respetado. Kagandahan dito, halos kumpleto. May Dunkin' Donuts, seven eleven, at higit sa lahat, may Auto Works. At saka magagalang na gasoline boy. Ha? Kaya dito na tayo. Dito ako loyal.